Mainit nga po ang pinagtatalunan ngayon ng mga boxing enthusiasts sa social media ang comparison sa W B A World Lightweight Champion na si Gervonta Tank Davis at newly crowned W B C and Ring Super Flyweight World Champion Jesse Bam Rodriguez. Ito ay dahil marami nga pong namamangha sa twenty-four anyos na si Bam Rodriguez. Mantakin nga naman daw sa edad na twenty-four anyos, eh tatlong legends na ang itinumba ni Bam Rodriguez. Pebrero taong twenty twenty-two, sinilat ni Bam Rodriguez ang nooy liyamadong si Carlos Cuadras via twelve round unanimous decision. Hunyo taong twenty twenty-two naman po, giniba ni Bam Rodriguez ang tumalo kay former pound for pound king Roman Chocolatito Gonzalez na si Srisaket Sor Rungvisai via eight round T K O. Tapos noong linggo lang mga amigos, tinalo via seventh round knockout ni Bam Rodriguez ang pound for pound fighter na si Juan Francisco El Gallo Estrada. At bago pa yan mga amigos, isa pang matigas na pangalan ang giniba ni Bam Rodriguez. Walang iba kundi si Sunny Showtime Edwards. Ito po ang si Sunny Edwards mga amigos ay ang tumalo sa matagal nang naghaharing kampiyon na si Moruti Mthalane, ang boksingerong nagpaayaw kay John Riel Casimero. Kaya naman nasasabing hindi talaga biro ang ring resume ni Bam Rodriguez. At dahil nga po sa matitinding panalo na yan ni Bam Rodriguez, eh pumanglima na siya ngayon sa maalamat na pound for pound rankings ng The Ring Magazine. Nalagpasan pa sila Artur Beterbiev, Dmitry Bivol at Gervonta Tank Davis. Pero hindi po ako sang-ayon sa top ten pound for pound ng The Ring Magazine, kaya gumawa rin po ako ng aking sariling top ten pound for pound rankings. Dahil hindi po biro yung tinalo ni Dmitry Bivol, former pound for pound king Saul Canelo Alvarez po yung tinalo nun. Tapos ang dating undefeated super middleweight champion and current cruiserweight world champion na si Zurdo Ramirez. Sa kabilang banda, Artur Beterbiev always coming by way of knockouts. Isang belt na lang ang kinakailangan, undisputed na sa light heavyweight. Kaya naman para sa akin mga amigos, eh hindi pa po sapat ang ring resume ni Bam Rodriguez para lagpasan itong si Bivol at Beterbiev. Pero compare kay Tank Davis, eh pabor po ako na dapat nang lagpasan niya ni Bam Rodriguez sa top ten pound for pound rankings. Ito po ay dahil sa edad na thirty anyos, eh takot pa rin labanan ng kampo ni Tank Davis ang mga legend sa kanyang dibisyon. Si Vasily Lomachenko, twenty seventeen pa dapat sila naglaban yan, pero twenty twenty-four na, eh hindi pa rin tiyak kung lalabanan ba ito ni Tank Davis. Wala naman pong duda na mahusay talaga itong si Tank Davis, pero hindi rin po natin maikakaila na hindi pa rin po siya sumusugal na labanan yung mga dekalibre sa kanyang dibisyon. Vasily Lomachenko, Teofimo Lopez, Shakur Stevenson, Devin Haney, si Ryan Garcia piniga pa niya sa timbangan. Kaya naman palagay ko mga amigos, yun din po yung mga bagay na nakikita ng mga writers ng Ring Magazine kaya't hindi nila binoboto ng mas mataas si Tank Davis kesa kay Bam Rodriguez. Biro nga po ng ilan mga amigos, ito daw pong si Bam Rodriguez ay ang legend killer, habang ito namang si Tank Davis ay ang prospect killer. So medyo masakit na biro po yun mga amigos para kay Tank Davis dahil no, parang sinasabi nila na puro prospect lang yung tinalo ni Tank Davis. Kasi nga naman Hector Luis Garcia, eight rounder lang ito bago nakasilat ng champion. Ito naman pong si Ryan Garcia, never pang naging world champion.
Si Rolly Romero, prospect lang din po nung labanan ni Tank Davis. Frank Martin, prospect pa rin. Hindi naman sila mga literal na prospect pero sa madaling salita po mga amigos, eh wala pa mga patunay itong mga tinalo ni Tank Davis.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.